Magandang hapon. Magluluto po ako ng ginisang gulay. Nilagyan ko po ng konting baboy. Ayan. Antayin muna natin mag-brown ng konti. Ayan, nilagay ko na yung okra tsaka kalabasa. Halo-halo lang ng konti. Ayan. Sa gulay na ito, ang binili ko lang ay karne ng baboy at kalabasa. Kasi itong okra, meron na kami sa aming taniman. At ang ibang sahog pa na gulay. Ayan, kalabasa, okra, ampalaya. At lalagyan ko pa yan ng alugbati. Tada! Ayan, nilagay ko na yung aking alugbati. Ayan na po ang aking ginisang gulay. Ito ang kanyang kapartner, paksiw na yellow pin. Ayan. Yan po. Luto na. Thank you for watching. Ito ang kapartner.